At troopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita niyo ang obverse at reverse ng inyong mga pareha. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat ang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR021081 Mga Troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button updated kayo sa mga points na kailangan pa namin. Para sa anong dagang kung tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga points. Thanks for watching. Until then, God bless!